So, hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Dheng Vlog. So, for today's video, magkukudkod tayo ngayon ng niyog. First time ko nga lang pala itong gagawin, guys. So, first, ano natin siya, bibiyakin muna natin siya bago natin syempre ganun eh. <laughs> Kudkudin, bago natin kudkudin.
Kudkudin.
Ganun. Gitna lang, di ba yung ano ito, te?
Ipakita mo dyan. Itutok mo siya, mabibiyakin mo. Pero paliwanag mo muna ito yung niyog.
Pala guys, yung niyog, malaki-laki yung nabili namin. Oh. So, anuhin lang natin siya, bibiyakin natin dito, tapos tanggalin lang natin yung tubig. Paano ba?
Paikot, paikot.
First time ko lang gagawin kaya hindi ko pa alam. Yun na.
Sige, tusukin mo.
So, ayun, natanggal na natin yung tubig niya. Ano natin?
Paikot.
Kamali pa ako ng ano. <laughs> Sa gilid. <laughs> Parang naging hugis ano na.
Ala. Sige ba.
Na. Pera pa rin.
Pag pala matanda na siya, no? Marunong ka ba? Pang-umpisa ko lang to ng video.
Tapos, ano yan ba ito? Igigisa ba to? Eh?
Ha?
Igigisa?
Ang alin?
Okay na yun.
Hindi, sangag.
Ngayon, te.
Oo.
Kawali. Hindi dapat siya dyan eh, ano. Kasi masusunog yan eh. Okay na yan.
Yan, naubos na natin. Ang galing ko.
Naka-play ba?
Ate.
Sige, ito.
<laughs> Sakit sa mata. So, ayun guys, tapos na natin siyang kudkurin. Yan.